Kailan kaya makakaranas na masabihan ng... I'm sorry, babawi ako sa'yo. Aayusin ko lahat. Kailan kaya makakaranas na masabihan ka ng magsimula tayo ulit. Magbabago na ako. Hindi ko na uulitin pa. Babawi ako dahil hindi ko kayang mawala ka. Dahil palagi na lang kasing ikaw na bahala. Isipin mo kung ano yung gusto mong isipin. Kung yan yung sa tingin mo, wala akong magagawa. Kanang maingon pa, Og. Ikaw bahala. Imuha mo ng desisyon tuuhi mong gusto tuuhan. Monang, lisod yud mo lisod-kyud mo tuo. Lisod mo salig. Lisod kung ikaw na lang pirme. Well, in fact, all we need is assurance, commitment, yung pagmamahal at pagiging totoo niya sa atin. Well, It's really hard na makuha at maramdaman 'yon, especially if the love is not real in the first place. Totoo pala talaga 'yung sinasabi nila noon na hindi ka raw mapapagod sa isang tao. Mapapagod ka na lang sa ipaparamdam nila sa Yung kahit gaano mo sila kamahal pero kung paulit-ulit -ulit na lang lahat ng nangyayari, you will give up eventually. Hindi dahil hindi mo na sila mahal, o hindi rin dahil hindi ganoon kalalim yung nararamdaman mo. Pero dahil napapagod ka na, dahil hindi ka na binavalue minsan kasi, hinahayaan na lang tayo at inaantay na tayo yung bumitaw. Para sa huli, hindi sila yung masisisi. That's why I remember, once you feel being left out and unappreciated, then it's time to leave. Kaya nga diva, it's always important to choose yourself. Because it's never too late to choose yourself. And let go sa mga toxic na tao. At sa mga nagsasabing, mahal ka. Pero, hindi mo naman nakikita sa actions nila. Choosing yourself doesn't mean that you are selfish. Instead, It is for you to make space for the life you truly deserve and for you to heal. This is Emotions Going Wild, right here, Sun so Number 103.1 Wild FM. This is. Sugar Dolly, your hugget babe. Emotions going wild. Wild FM. Emotions going wild. Wild.